So, hi guys! Mag-unbox tayo ng parcel. I think ito yung mug. Kasi, check natin. Nung pumunta tayo sa Gilong, tapos yung biyanan ko ang speaker. So, ayan. Bubuksan na natin. Medyo na-disturbo yung pag-unbox natin kasi tumawag ulit si rider. Nagkamali. Kala niya, ay, bukas. Nung nasa Gilong kasi tayo, napansin natin si father-in-law, inuubo siya. Actually, inuubo din ako nung time na yun. Tapos, grabe yung sipon ko. Inuubo siya, tapos, yung church kasi is medyo malayo. Hindi naman siya as in na malayo, pero medyo malayo siya sa may mga bahay. So, ngayon, ang baon naming tubig is nakabattle lang siya. Tapos, ongoing yung preaching niya. Kasi siya yung naka-schedule na mag-preach that time. So, ubo siya ng ubo nung nasa harap and inutusan lang namin yung bata na maghatid nung bottled water. So, parang for me, in my own opinion is dapat, hindi dapat gano'n. <laughs> Basta sa akin lang yun, hindi ko alam sa iba. Pero sa akin kasi is, mas maganda sana kung yung nagpo-preach para comfort, hindi, ano yung term nito? Para mas madali sa kanilang inumin, dapat nakamug. Hindi yung bubuksan pa nila yung bottled water tapos, diba? Tapos nasa harap sila. Kaya naisipan kong umorder ng ganito para sa kanya. So, pwede niyang madala kahit saan siya pumunta. I-check natin. Hopefully, hindi nagli-leak ang tubig niya. Oh. So, ito. Babaunin niya para in case na magpa-preach siya, pupunta sa harap, kahit na bottled water yung baon niya, ilalagay niya lang niya dito, tapos dadalhin na niya sa harap. Ay, maganda siya. Diba? Para kapag nasa harap siya, ayun, pwedeng ganun lang. Kapag kape siguro, eto. Tapos, ayan. Pwede na siguro to. Ayan. Para may baon siya kapag magpa-preach siya sa harap. So, okay naman. Kaso wala siyang, parang yung in-order ko parang may spoon yata dito pero iba. Mukhang iba yung dumating. Kasi yung na-order ko, meron kang bubuksan dito. Tapos meron siyang spoon para in case na gusto niyang magkape, bubuksan lang niya yun. Tapos, Pwede na niyang i-assemble yung spoon and pang kiwar na ba? Diyos ko, ang hirap magtagalog. Ilocano ka gamin, Tagalog ka nga. Na-order ko siya sa Jenny Makabuhay. Jenny Makabuhay, oo. Sa TikTok to. TikTok. Ay, hindi. Sa Shopee. Worth 150 pesos. Mura lang siya pero at least very convenient na sa kanya yung kahit nasa harap ka tas inuubo ka. Pak, diba? So, aside from mug, gumawa rin tayo ng ganito. Para kapag nagbuklat siya ng Bible, hindi siya mahihirapan kasi hinahanap pa niya yung verse kapag nagbubuklat siya ng Bible. So, naisipan natin siyang gawan ng ganito. Luke 10:19. Ito isinend sa akin ng isang katrabaho ko dati na kinikilala kong ading. Basta nung time na may problema ako, tapos sa kanya ko inopen. Ito yung verse na sinend niya sa akin. Luke 10:19 NIV version. I have given you authority to trample on snake and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. And then, eto naman yung isa. Psalm 23 verse 4. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. So, iipit lang niya ito doon sa Bible na kung sa nahahanapin niya, and then para mas madali niyang mahanap, ipit lang niya ito tapos buklat lang pak, o, diba? So, kailangan niya to sa pag laminated na din siya. Tinype ko siya, tsaka ko nilaminate. Ayan. So, para at least maging comfortable siya kasi yung edad ba niya, nasa senior na siya eh. 60 plus. Ayan, nasa 60 plus na siya.